Hello po mga kababayan, mga minamahal. Hello po, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay Atris, July 3, 2024. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay 7:44 na. 6:44 na. Medyo bibilisan ko na. Miyerkules po ngayon, ano? Miyerkules. Medyo pinanood ko muna yung bangayan ni Alan Peter Cayetano at saka ni Nancy Binay. Ay hindi ko namalayan ay sobra na para sa oras, ano? Dapat 6:30 nagba-vlog na ako eh. Ito nga ang iba-vlog ko ngayon ay yung napakinggan ko sa sinasabi ni DUTERTE kay De Lima. Opo, ito po ang sinasabi niya. Find your peace, do not seek trouble, DUTERTE says on De Lima. Ayan po ang sinasabi niya at yan po ang tatalakayin ko ngayon. Ang sabi po ni DUTERTE kay De Lima ay find your peace, do not seek trouble, DUTERTE says on De Lima. Ayan po ano, aywan ko lang bakit ganyan ang sinabi niya. Pero tatalakayin po natin yan, Biblia po ang gagamitin natin. Opo. Pero bago ang lahat po ay hayaan nyo munang batiin ko muna itong batch number 1 na gusto kong pasalamatan. Ito po sila ano, si Rosana Narumi ng Japan, si Al Olalia ng Bacolod, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore. Salamat po sa inyong lahat. Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Scrapter ng Germany, Bin Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Colio, Querty Q, Jonah M, Rosana Aventino, Rinaldo Aventino, Mel Herrera, ng Evanston, Illinois, Ernesto Aborque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Lewin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bongat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torio, Melchor Torrentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Bus Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John Dicinco, Victorino Refran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tiptip Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihenel Dugarte, Ruben Delpin, Mama Gina, Lance Sumintak, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na aking nire-rekomenda po sa inyo na ating suportahan o panoorin. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjos Journey, Kakampink, at Ang Batas ni Attorney Claire Castro at saka yun si Waldi Carbonil. Ugaliin po natin na panoorin sila at marami po tayong matututunan sa kanila. Nakikita ko na totoo yung mga sinasabi nila at para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na po tayo sa ating discussion. Ang i-discuss po natin dito ay yung sinasabi ni DUTERTE na find your peace, do not seek trouble. Sinabi yan ni DUTERTE kay De Lima, patungkol kay De Lima. O, ay kasi nga siguro ay parang binabalikan na eh, hindi ba? Yung mga kasalanan na ginawa ni DUTERTE ay parang bumabalik na sa kanya. Ayan po, hindi ba?
Kaya ang sabi niya, find your peace or rest ito eh. Dapat sa Biblia kasi rest. Find your rest, do not seek trouble. Ay pero alam ko na ito ay kwan eh, baka galing din kay Quiboloy ito eh. Opo. <laughs> Pero mali. Mali po yan. Opo. At ito nga ang verse na gagamitin ko. John 16:33, patungkol po ito sa peace o yung katahimikan o kapayapaan. I have told you these things, sabi po ni Jesus Christ, I have told you these things so that in me you may have peace. In this world, sabi po niya ano, in this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. Sabi po ni Jesus Christ ano, sa sarili kong pananalita po ano na mas kabisado ko yung nga sa Gideon. I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have tribulations o troubles, ano? But be of good heart. But take courage. Ganun yun eh, ano? Take courage. Or cheer. Ano? Ano yun? Matuwa ka. Oh. Be cheer. I have overcome the world. Be of good cheer. Pala ang matuwa ka dahil na-overcome ko na ang mundo. Ayan po. Yan po ang sinabi ni Jesus Christ. Na totoo naman po yan kasi nga hindi siya nasilaw sa salapi. Ayan po. Kaya ang sabi niya, I have overcome the world. Ayan po. At doon po nanggagaling ang peace. Opo, o rest. Kung ikaw ay hindi na nasisilaw sa salapi. Kasi kung nasisilaw ka sa salapi, ay talagang ang buhay mo ay magiging kwan ah. Oh, kanina nga eh, paggising ko eh, napakinggan ko si Epifanio Labrador eh. Oh, Ang sabi niya ay pinag-aaway-awayan na yung kayamanan ni DUTERTE ng mga anak niya. Oh, siyempre pati na yung yung nanay, hindi ba? Yung kasi faction po yan eh. Oh. At sinong makakaalam kung patay na siya, hindi ba? O paano niyang malalaman yung kayamanan niya na pinaghati-hatian ay sinong makikinabang doon? Ayan po eh. Hindi ba? Oh, nakasulat po yan sa Biblia. Oh. I have told you these things so that in me you will have peace. In this world, ano? In this world po eh. You will have trouble. But be of good cheer. Or take courage. Or take heart. Or do not be dismayed, because I have overcome the world. Sabi po ni Jesus Christ yan. Si Jesus Christ lang po ang naka-overcome ng world. Oh. Kaya nga doon tayo hihingi ng tulong. Doon tayo mananahan. Hebrew 12:14 po. Pursue peace with all people and holiness, without which no one will see the Lord. Ayan po sa Hebrew. Matindi po ito nung tinalakay sa amin ng pastor. Ito ang topic niya. Pursue peace with all people. If possible, ano, if possible ay makipagkuhan ka, makipagkaibigan ka, kung pupwede. Basta hindi mo naman i-compromise yung 10 utos ng Diyos, ano? Pursue peace with all people and holiness. May holiness pa eh, hindi ba? Oh. Be holy because your Father in heaven is holy. Ang sabi po ng Biblia, hindi ba? Without which no one will see the Lord. Ayan po, mahirap pong masumpungan ang kaharian ng Diyos o ang palatuntunan ng Diyos o ang Diyos mismo. Hindi ba? Kung wala kang peace and holiness. Ayan po ang ibig sabihin niyan. Patungkol po ito sa sinasabi niyang peace ni DUTERTE. Mali po ang peace na tinatalakay niya eh. Hindi niya alam eh. Nagsasalita siya na hindi niya alam ang sinasabi niya. Oh, find your peace, ang sabi niya kay Kay De Lima ay siya. Oh, ano ba nangyayari sa kanya ngayon? Hindi ba? Oh, delikado na yan eh. Baka damputin na yan ng ICC, hindi ba? At ang isang gumugulo dyan na tinalakay ni Epifanio Labrador kanina, yung doktor daw, pabalik-balik na eh, sa bahay niya eh. Oh, na-monitor daw nila. May nag-report daw kay Epifanio Labrador. Oh, ay naguguluhan na siya. Oh, ay di wala siyang rest, hindi ba? Oh, pero ang dahilan daw ay yung kayamanan. Gusto na raw hati-hatiin noong mga anak dahil nga nadidelikado na eh. Oh, hindi ba? Ayan po. John 14:26 hanggang 27. But the advocate, na kung minsan tinatawag nilang comforter o kaya yung helper, the Holy Spirit, binanggit dito, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have told you. Peace I leave you, peace I leave with you, my peace I give to you. I do not give you, I do not give to you as the world gives. Do not let your heart be troubled. Do not be afraid. Yan po ang nakasulat. Ayan, sa John 14 po. Ulitin po natin para mas maintindihan po natin, ano. But the advocate, the Holy Spirit, yun nga, yung Holy Spirit, ang tawag diyan kuminsan helper o kaya comforter, taga-aliw. Whom the Father will send in my name. Darating kasi eh. Will teach you all things. All things po yan ha. Will teach you all things and will remind you of everything I have told you. Matindi po ito eh. Itong Holy Spirit. Kasi nga yung mga born again, kung minsan ang naibigay sa kanila na gift ay yung nakikita nila ang future. Ayan po, will teach you all things. O kaya, katulad ko, pag nagsalita ka lang ng ng salita, nadidiscern ko na ano ang ibig mong sabihin. Ganun po yan. Will teach you all things. Depende po yan sa gift na ibinibigay po ng Holy Spirit. Mayroong iba ay gift of healing. Naggagamot sila. Pero dito, very specific, will teach you all things and will remind you of everything that I have told you. Yung mga sinabi ni Jesus Christ na nabasa mo ay nare-remind ka. Palagi yan. Peace I leave with you, sa iba, peace I leave you, or peace I give you. My peace I give to you, inulit pa para sigurado, hindi ba? Peace I leave with you, my peace I give to you. Oh, ito na itong susunod para maintindihan natin. I do not give, sabi niya, to you as the world gives. O, ang ibig sabihin niyan, hindi ko kayo binibigyan ng peace na nanggagaling sa mundo. Ayan po. Kaya nga yung sinasabi ni DUTERTE na peace, i-define mo nga kung ano yung peace na yan. Hindi ba? Ay, yan ang hindi ibinibigay ni Jesus Christ. Iba po ang peace o rest na binibigay ni Jesus Christ kisa sa mundong ito. Yun po ang sabi ni Jesus Christ. I do not give to you as the world gives, sabi niya. Ano bang ino-offer? Ha? Ng demonyo? O, sabihin na natin ng demonyo. O, ang ino-offer ng demonyo ay yung kayamanan ng mundong ito. Ayan po, mga salapi, mga ginto. Ayan po, kapangyarihan, kasikatan, hindi ba? O, ayan po, yan ang ino-offer ng mundong ito, na hindi yan ang ibinibigay ni Jesus Christ. Kaya nga ito si DUTERTE, sabihin ko, mali yung sinasabi niya na find your peace. Hindi naman niya naintindihan yan eh. Do not let your heart be troubled and do not be afraid. Ayan po, ano? Sa Hebrew 3, ito po ang matindi. <laughs> Hebrew 3, para mas maintindihan po natin, ano? Verse 10 hanggang 12 po, ano? Babasahin ko lang po, ano? Therefore, I was angry with that generation. Ito po yung grupo nila Moses, opo, na umalis doon sa Ehipto at sila ay na-stuck doon sa ilang for 40 years. 40 years na kung saan ay kung talagang lalakarin nila ay madali sila makapunta doon sa lupang pangako.
Kung talagang tutulungan sila ng Diyos. Pero hindi eh, pinaikot-ikot sila sa ilang eh. Hindi sila nakapasok. Ayan po, yung grupo nila Moses. Pati nga si Moses eh, hindi nakapasok eh. Opo, kasi nga ay nagalit ang Diyos sa kanila. May dalawa lang ata o tatlo na medyo may edad na, si Joshua at saka yung mga alalay niya. Kasi pinagpapatay po lahat eh. Yung 20 na edad umalis sa Ehipto, plus 40, naging 60, nangamatay po yun. 60 years old, nangamatay. Ang nakapasok lang yung mga bata doon sa lupang pangako. Ayan po, at saka yun si Kwan, yun si Joshua at saka, aywan ko, si Caleb ata yun o sino yung mga kasama niya. Therefore, ang sabi po ng Panginoon dito, I was angry with that generation. Kasi nga, mga reklamador ay, opo, hindi sila naniniwala because of unbelief. Ayan po. Hindi sila maniwala na dadalhin sila doon sa lupang pangako. Parang ganun po yan. Kaya pinaikot-ikot lang sila doon sa ilang, oh, hanggang hindi nangamatay yung mga tao na matatanda na 20 years and above, nangamatay po yun sa ilang. At kasama na po si Moses doon. Therefore, I was angry with that generation and I said, their heart are always going astray, and they have not known my ways. Sabi po ng Panginoon, their heart are always going astray, naliligaw o nawawala yung kanilang kalooban. And they have not known my ways. Hindi nila alam kung ano ang aking lakad o ang aking palatuntunan o ang aking mga balak. Ayan po ang sinabi ng Panginoon, they have not known my ways. Ayan po. So, I swear an oath in my anger. Nako, tatlo po ito, no? Nag-swear, nag-oath, at saka anger. So, I swear an oath in my anger, they shall never enter my rest. Ayan po, hindi ba? They shall never enter my rest. At yan po ang mga tao yan po ang nangyayari sa mga tao na masyadong mahilig sa salapi.
Ayan po, they shall never enter my rest. Ayan po eh. Ngayon, tanungin natin si DUTERTE, ano ba yung sinasabi ni DUTERTE na find your peace o find your rest? Hindi ba? Oh. Tanungin natin siya. Oh. Ay sinabi po ng Panginoon ay, they shall never enter my rest. Oh. See to it, brothers, that none of you has a wicked heart of unbelief that turns away from the living God. Ayan po. Wala na ba? Wala na. Ayan lang. Hindi ba? Oh. Palagay ko naman ay may natutunan tayo patungkol dito sa sinasabi ni DUTERTE na find your peace o find your rest. Do not seek trouble. Ay dapat ang pagsabihan niya yung sarili niya. Opo. Kasi nga eh, siya ang nalalagay sa alanganin eh. Hindi ba? Yung pera niya kay Quiboloy, yan ang problema niya. Hindi siya makatulog dyan. Ah? Lalo na yan ay naka-freeze na yung asset dito ni Quiboloy dito po sa Amerika. Hindi ba? O parati naming inaantabayanan yan sa mga balita, hindi ba? O pati na sa social media, hindi ba? O nakapadlock dito yung kwan eh, dito sa Los Angeles. Yung church nila dito diyan sa Van Ness. O. O, nakapadlock yan. O, at ang susunod diyan, isi-sequester na kung ayaw niya talagang umattend, hindi ba? Kung ayaw talagang umattend ni Quiboloy na kung saan parang nakikita natin na ang kayamanan ni Quiboloy ay nanggaling diyan kay DUTERTE. Opo, baka diyan niya inilagak, ay mamoblema sila. Kasi ang susunod po ng gagawin ng US government, isi-sequester yan para ibayad dun sa mga una, para ibayad dun sa mga nagreklamo na mga members niya. Oh, minulistya niya, hindi ba? Oh, nasira ang buhay, hindi ba? Ayan po, kaya wala silang rest. Ayan po. At dahil nga sa masyado silang nasilaw sa salapi. Hindi ba? And who knows, sabi ng kwan eh. Who knows, sabi ng Biblia po eh. Who knows? Ha? Yung mga pinaghirapan nyo, sabi ng Biblia po eh, yung mga kayamanan na inipon nyo, ay ilalagak nyo lang sa taong papalit sa inyo. Oh, na hindi mo naman alam kung anong gagawin niya. Oh, this too is evil, sabi po ng Biblia. <laughs> Ayan po. Oh, nasaan na ngayon si Quiboloy? Ay nagtatago na eh. Oh, Ay walang nating, baka huntingin. Sabi ni Kwan eh, ni Epifanio Labrador, eh, baka huntingin siya ng mga anak ni DUTERTE. Kasi nga ay paanong kwan kung naandun ang pira, hindi ba? Naku po, iyan po ang napakagandang subaybayan, hindi ba? Oh. Kaya nga walang rest. They shall never enter my rest. Pangako po yan ng Panginoon. Although na yan ay ang pinagsabihan, ay yung grupo nila Moses noon, ay ang Word of God po ay applicable po yan. Opo. Kaya nakasulat yan for our consumption. Kaya pinapaalam po sa atin yan. They shall never enter my rest. Na samantala ay ang Diyos ay nagpahinga, hindi ba? Nung ginawa niya ang itong kwan natin, universe, hindi ba? O sa ika-7 araw siya ay nagpahinga. Kaya nga may pahinga po eh, hindi ba? Ang Panginoon po eh. They shall never enter my rest. O ay kaya nga po dinidiscuss ko dito, may pahinga talaga. Ay Diyos na nga yun, hindi ba? Ay ang tao ngayon ay wala pong pahinga yan. Dahil nga nasisilaw sila sa salapi. O sige po ano, at hanggang dito na lang po ano. At sana may natutunan po tayo. At dinadalangin ko po na bago ako mag-umpisa ay yung nakikinig sa akin ay bigyan ng wisdom ng Panginoon. O sige po ano, at hanggang dito na lang po ano, isang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan, mga minamahal. Good morning po sa inyong lahat. Hello po, good morning po. At salamat po sa inyong pakikinig. Ano, salamat po ng marami. Salamat po.